Nababahala naman ang United Nations sa posibleng muling pagsipa ng Acquired Immunodeficiency Syndrome o AIDS pandemic kasunod ng pagpapatigil ng financial aid mula sa Estados Unidos. Dito naman sa Pilipinas, naaalarma rin ang publiko sa labing tatlong taong gulang na pinakabatang biktima ng H I V sa isla ng Palawan nang dahil sa pakikipagtalik. Ang balitang yan tinutukan ni Dustin Bayog.
Pinangangambahan ng United Nations o U N ang maaaring pagtaas muli ng mamamatay na resulta ng Acquired Immunodeficiency Virus o AIDS, bunsod ng pagtigil ng international aid funding ng Amerika. Ayon kay U N AIDS Executive Director Winnie Byanyima, maaaring magtala ng dalawang libong kaso ng H I V kada araw at aabot sa six point three milyong AIDS-related deaths ang maitatala sa mundo sa susunod na apat na taon. Ito ay kung hindi babawiin ni U S President Donald Trump ang desisyon nitong itigil ang pagbibigay ng donasyon o kung hindi ito mapupunan ng iba pang mga bansa. Batay sa U N, ang bansang Amerika ay ang pinakamalaking donor pagdating sa human assistance, kaya ani nito na malaki ang epekto ang pag-withdraw ng suporta nito pagdating sa pagkontrol sa naturang sakit. Kabilang dito ang anti-H I V initiative na PEPFAR ng Amerika na isang matagumpay na aksyon laban sa H I V at ang bagong drug na Lenacapavir na gawa ng isang U S pharmaceutical company na Gilead kung saan kinakitaan ang pagiging epektibo sa mga pagsusuri. Paliwanag pa ng U N, twenty-seven na bansa sa Africa at Asia ang ngayon ay makararanas ng kakulangan sa staff, pagkaantala sa mga diagnostic treatment at mawawala ang surveillance system. Gayon din ang muling paglala ng AIDS pandemic sa mundo at ang pagtaas ng kaso sa Eastern Europe at Latin America. Samantala dito sa Pilipinas ay may naitala na isang labing tatlong taong gulang na bata ang tinamaan ng H I V na siyang pinakabatang biktima sa probinsya ng Palawan. Nakaraang taon, sinabi ng Department of Health o D O H na sa taong twenty thirty ay maaaring pumalo sa higit kalahating milyong kaso ng H I V ang maitala kung saan kinakitaan ng pagtaas ng kaso ang fifteen to twenty-four years old na age bracket. Ang Human Immunodeficiency Virus o H I V ay madalas na nakukuha sa hindi protektadong pakikipagtalik na kung hindi agad maagapan ay maaaring humantong sa AIDS. Para sa M B C T V Network News, ito si Dustin Bayog ng D Z R H T V. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.